Mi hola Kaluts, kasama natin si Alido. Kumustahin natin yung mga pananim niya. I-update ko kayo. Ayan, Alido, <laughs> mi amigo de Burkina Faso, Africano, from Philippines, Filipino, Filipino, Alvin. Yes.
¿Famoso?
Yes.
¿Famoso qué?
Que la gente ya te conoce en todo.
Yes.
Ah.
Ahora Burkina Faso.
Así no.
Yes.
No, no está bien así.
<laughs> No, todo saber, Alido, es saber plantar. No, no como Ursula, no saber.
No saber.
<laughs> Sí, solo saber, solo saber comer.
Ese mujer, no, Solo comer.
Sí, comer.
Nada, nada más. No hay algo.
<laughs> ¿Cuánto kilo tu vendido? Tu pepino?
Puede ser 100 así.
100?
Sí.
Yan, naka 100 kilos mahigit siya sa kanyang ano. Ito yung mga natira, mga kaluts. Que más plantación tiene ahora? Yan, yung mga pipino. So, banya yung pipino niya, mga kaluts, oh, doon, oh.
Todo.
Todo, no? Yan yung mga sibuyas. Ewan ko kung may na-harvest na siya siyang sibuyas dito. Eh, Solo coger, Alido.
Puede ser grande.
Alido, tú solo coger aquí hoja o de fruta?
Hoja.
Sin,
Sí, como solo todo así. Hoja y fruta y estaba ahí.
¿Tiene grande?
No, ahora no.
No?
Alido, ¿por qué tú no lo puedes dejar que haga grande, que esté grande?
So yung mga kaluts, habang nagkukwentuhan sila ni Madam Kang, kasama pala natin si Madam Kang kasi bibili siya. At manghihingi siya ng binigay Alido ng platano, ng banana.
Dejas así.
Saluda con Kalutong Pinoy.
Kalutong Pinoy, hola.
¿Qué quiere aquí ahora?
He venido, yo quiero plataneros y okro.
Ah, okro. ¿Por qué mucha busa okro? ¿Qué cocinar con okra?
Porque comemos dongo dongo.
Dongo dongo? <laughs> Yo recordar a Bulopi con dongo dongo.
Hoy vamos a ir donde señora Bolopi.
Bolopi?
Madame Bolopi.
Mga kaluts, yung ibang Aprikano na alam kainin to. Yan, yung iba nanghihingi, yung iba binebenta. Ito, pinuputol nila dito para magbunga. Ganito yung, kasi nung nakaraan, maano to, malago na eh. Ngayon, pinutulan nila, parang sa palay, di ba? Ginapas, oh. Yan, ang dami hanggang doon.
Yan o, yung ano, yung ibaba niya kasi nakarami siya, I think kasi kaya inulit niya. Siyempre sabi nga, pag di mo naman uulitin kung hindi ka ganar o hindi ka kikita, di ba? Kaya ito, inulit niya, di ba? Yung naalala niyo yung mga pipino dito. Yan, may mga ano pa rito pala, may mga konting ano na, yung mga natira na medyo sira na, ito. <laughs> Kung may mga ano sana animal siya, pwedeng pakain to, yan o. Ngayon, nilinis niya na lahat. Yan, lumitaw na tuloy yung mga papaya niya. Ni Alido. Yan o, malinis na. Ibaba niya yan ng pipino. Kasi nakamahigit 100 kilos din siya. So magkano rin yun, di ba? So all in mo sa ano rin, 100 plus din ang kinita. Dito, yung mga nakaraan, ano, bell pepper. Inano niya na rin. Kaya tataniman niya na rin ng pipino. Kasi syempre, ganun talaga, mga kalos, di ba? Kung ano yung mga makikita o mapapalago niya na medyo maganda yung bentahan, yun yung gagawin niyang tanim o itatanim niya lagi. Yan, si Madam Kang. Madam Kang, ¿qué hace?
Estoy buscando plataneros para ir a plantar.
Yan, si Madam Kang. <laughs> Itatanim namin sa ano, sa kanyang finca, sa kanyang bakuran. Ang layo ng pinanggalingan pa ni Madam Kang. So bibigyan na lang natin din si Alido ng pakonsuelo dahil ito, nag-ano na naman tayo ng binhi sa kanya. Tapos ito, lalaki ng mga papaya pala dito. So walang kamatayang papaya ni Alido dito. Ay, dito lalaki. Mga kalos, dito ang lalaki. Sobrang laki ng papaya na to, mga kalos, kung makikita nyo. Siguro, every bunga nito, isang piraso, napalo ng mga 2 kilo to siguro or pwede hacer 2 kilos esa. Mira, muy grande. Sayang yung mga ano, may mga natira-tira pa oh, mga maliliit. Ay, sayang oh. ¿Tú no quieres coger ese? Mamaya or. Ese oh. Mamaya or. Sayang oh, maliliit na bell pepper. No puede comer.
No puede salir.
Ano, tú coger de oh, fruta. Tingnan niyo si Madam Kang. ¿Dónde? Poner plástico. Ang pagtatanim ng pipino ni Alido, mga kaluts, ay direct planting na. So hindi niya na ginagawan ng binhi o pinupunla ang tawag diyan sa term natin. So doon pala may inano rin siya, tinanim. Ito yung kamote. Dati sa taas kamote rin yung tanim niya doon. Pero ngayon ito at so dami niyang ano, bell pepper. So ikot ko kayo, mga kaluts, hanggang dun sa taas din. Kung ano pa yung mga tanim niya doon sa kabila.
Andito rin pipino yung tinanim niya. Pero siguro pag talaga hindi nakabalag yung pipino, hindi siya gaganda. Kaya ngayon, pinalitan niya ng ano, I think mga okra to. Okra yung bago niyang tanim. Tapos dito, mga kaluts, oh, ito yung mga local na sili, yung mga maanghang. So wala pa rin din bunga, lalaki ng dahon, no? Pero di ko pa nasubukan kung <laughs> pwedeng ano to, pwedeng itinola kasi di natin alam kung mapait, di ba? Pero ito yung kagaya ng tinanim namin kina Madam Kang ito. Dami, oh. Daming bunga, oh. Lalaki. Oh, di ba? Dami. Daming bunga ng ano, ng mga white eggplant niya. Tapos dito, yun, daming, ito, nilagyan na ng patubig, daming rosel, oh. Yan mga rosel, mga kaluts. Rosel. Tapos dito, mangga, dami. Daming bunga ng mangga nyo. Yan, gaganda ng mga ano niya, mga talong. Talong na lokal. So yan, sa taas, ano rin, bell pepper din pala yung tanim niya. So, mga halos mga ganyan lang yung tanim ni Alido dito, mga kaluts. Oh. Meron pa rin siyang ano dito, konting dragon fruit. Yun, pwede rin umasenso dito to, oh. Pero may nakita ako dati sa dragon fruit, mga kaluts. Hindi lang bunga yung kinakain. Yung pinakatalbos na medyo mura, niluluto nila sa dragon fruit, ginugulay nila. So ito yung bell pepper. Yun, daming bunga, oh. Pero gusto ng bell pepper, may space talaga. Saka ito, oh, magaganda yung mga ano niya. Saka siya, may nilalagay siyang gamot. Kaya napapaganda niya ng ganito, oh. Papaya, dalawang binhi niya, may dwarf siya. Then may mataas na medyo patusok yung pinakadulo ng papaya niya, yan, oh. Oh, di ba? <laughs> Di ko lang din alam, ito yung gabi-gabihan pala. Ito, lalaki, oh, di ba? Ang gaganda ng mga tubo. Ito, sigurado may mga bunga na to, eh. Kaso di yata nakakain yung dahon yan, hindi pwedeng gawin laing, di ba? <laughs> Yung ano lang ginagamit yung bunga. Kung may mga binhi o semilya lang ng isda si Alido, pwede rin siyang magtapon ng mga isda dito para lumaki. Mga kaluts, kung di ako nagkakamali, sa tansya nyo, yung ito, makikita nyo naman sa video, yung lawak ng taniman ni Alido, kung hindi, if I'm wrong or right, sa tansya ko lang ha, estimate ko lang dyan, na nasa 3,000 hanggang 4,000 square meter to itong tinataniman niya. Kulang-kulang kalahating hektarya. Malawak din yung taniman ni Alido.
Ito, may bumili sa kanya ng talbos ng kamote. Ito, bibili rin tayo sa kanya ng ano, patata dulce. Yan, oh. Sasahog natin sa munggo. Lentejas. Yan, oh. Ginagapas niyang ganito yung pagkuha ni Alidu. <laughs> Ali, yan, oh. Va a dar fruta cuando tú así? Cuando tú sacar así, va a dar fruta? Ah, yan oh. Meron na pala oh. Yan oh. Oh. May laman na pala, mga kaluts oh. Oh. ¿Cuántos meses este para magkalaman?
Eso.
¿Cuántos meses? Ah, ito wala pa.
Cuatro así, aquí.
Ay, yeah, meron ah. Ah, yun oh, may bunga na rin yung ano niya. Galing. Sabi na. ¿Cuántos meses, Alidu?
Este aquí puede llegar cuatro así.
¿Cuatro?
4 meses, sí.
Ah.
Cinco van a quitar.
Así. 5 meses na pala, 5 months na pala ito ng mga kaluts.
Ya visto, ¿no?
Sí, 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 sí. Ay, más aquí? Yan oh. Ang galing oh. May bunga na yung mga ano niya, ni Alidu. Ayun pa, oh, meron pa oh. Oh, di ba? Ay, galing. May mga bunga na yung kanyang mga kamote. Yan oh, kinuha niya. <laughs> Cogido. <laughs> Ay, ang ganda na oh. Mga kaluts oh, ang ganda ng ano niya, ng ganda ng kanyang kulay. Ang tamis nito. <laughs> Sabi yan para kasi na. <laughs> Tinanong ko kay Alidu, ang pagkain pala nito ng mga Burkina o yung mga Mali na bumibili sa kanya, piniprito din kagaya sa atin, mga kaluts. Pero hindi lahat, siguro nasa mga 20 or 15% lang ang kumakain ng dahon nito. Yung mga Guinean, medyo hindi sila mahilig pa. So, pwede, susunod, pag makapagtanim tayo, makahanap tayo ng lugar na pagtataniman ng mga kamote, pwede natin ituro rin yung pagkain nito kasi alam naman natin, parang kangkong din yan, kabilis sa mag-dahon. Pwede magtanim si Alidu. Kasi mga kaluts, may isang Pinay daw dito na nagpunta, nagtanong ng kangkong. May kaso wala siyang kangkong si Alidu. Hindi pa niya alam yung kangkong din. Eh, sabi niya, may nagtanim dati sa harap sa doon. Chinese yung kangkong. Pero sabi ko dito, pwede ka rin magtanim para makabenta ka rin, di ba? Dagdag kita rin sa kanya. Kasi mabilis lang kasi may tubig. Alam naman ang kangkong, pag maraming tubig, mabilis siyang magtalbos, di ba? <laughs> Kaya yun, sabi ko kung gusto mo, bigyan kita ng binhi kung gusto mo magtanim. Meron ako, o meron naman mga ano dyan, makukuha na, madali lang tanim ng kangkong. Napakadali lang, di ba? Napakasimple. Yun lang, hindi pa alam. Kaya dagdag sana kita kay Alidu. Mga kaluts, abangan nyo yung mga videos namin ni Alidu at ng Kalutong Pinoy, iba pang members. Yan, salamat sa panonood at i-like nyo lang ang video natin. God bless everyone.